The article of impeachment transmitted to the Senate, ito na yung tinransmit.
Oo.
Whether each of the members of the House of Representatives had time to peruse the charges and evidence before affixing their consent. Ano ibig sabihin nun?
Yung, yung, yung peruse, yung babasa niya yun.
Oh, may panahon, may panahon ba sila? Ayun.
Makita niya, makita niya yung mga ebidensya.
Ah.
Yun ang peruse eh.
Oo.
Aha.
Proseso yun eh. Babasahin niya tapos nakalagay doon sa ganitong ganyan.
Oo.
Uh, Article uh, one.
Mhm.
Ito yung charge. Kasi pito yan eh.
Mhm.
Titingnan niya ngayon, ano yung nakabackup na ano. Yun ang perusal eh.
Aha.
Paano niya nga gagawin? Wala nga siyang nakita, basta pinapirma lang.
Oo.
Mhm.
Pagkatapos siya kasi magsusubscribe, ito yung masakit.
Mhm.
Ito yung pinakamabigat na mangyayari.
Ah.
Makukulong silang lahat yan pag nangyari.
Bakit, bakit, bakit?
Ah, ganun ba?
Isipin mo, susumpakan gano'n.
Hindi man maalam.
Eh, hindi sinabi mo na
Mm.
Oh, under oath ka
pe-
Nabasa ko.
dun eh.
personal mong nalalaman na totoo
Oo.
Nabasa mo lahat yan.
lahat ito base sa mga ebidensyang kalakip nito, ni hindi mo nakita yung article, hindi mo nakita yung ebidensya, pagkatapos susumpa ka,
Good.
Oo.
huwag mong bibiruin ang proseso ng korte.
Nako.
Nakukulong naman eh. Kung, kung halimbawa na, na, nasa harap ka ng judge, dyan lang sa ano yun, hindi ka makakauwi, kukulong ka niya.
Kukulong. Ah, ganun pala yan. Eh, pwede sabihin kasi ang alam ko po,
Oo.